Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Nandito po si Batanguena Bisayang Vlogger sa Community Park po ng Lipa City, Batangas po, guys. Ayan po yung mga puno ng mahogany. Ayan po guys, nandito po ako sa Community Park po. Ito po yung view ng community park, guys. Ayan po, masyal muna si Batanguena Bisayang Vlogger sa Community Park po ng Lipa City, Batangas po guys. Ayan. Tatanggal lang po ng stress sa buhay. Ito po guys ay mayroong mga nagpa-practice dito mag diving ba yun or swimming. Ayan guys. Sisilip lang ako kasi nasa labas ako ng gate. Ayan po guys. Ayan po. Ang ganda ng view. Ayun po guys, nilusot ko lang po yung aking camera sa gate po para makita niyo po yung mga nagsiswimming po doon. Ay, napakaganda po dyan sa ano guys. Dyan sa loob. Ayan, may mga puno ng sasakyan. Ayan po. Ayan po guys. Nag-iikot lang si Batanguena. Ikot-ikot, tanggal ng ano, ng stress. Ang buhok ay haggard na guys. Kailangan na ng magpakulay ng buhok. Ayan po guys, inikot ko lang po kayo dito sa community park po ng Lipa City, Batangas po guys. Dito po yan malapit sa may Granja po ng Lipa City. So ayan po guys, ako magpapaalam na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.